Kumusta, mga kasaliksik? Sa bawat sulok ng ating mundo ay may mga misteryo at kagila-gilalas na kwento na natutuklasan lamang sa mga hukay. Mula sa hindi mabilang na mga daga sa Australia hanggang sa mga sinaunang kalansay ng Columbian mammoth, sulyapan natin ang 10 nakagigimbal na bagay na natuklasan sa kasaysayan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, libo-libong daga. Noong 2021, ang Australia ay sinubok ng isang malawakang salot ng mga daga. Hindi nila inasahan ang dami ng mga ito. Libo-libo ang dumagsa sa mga bayan, bukirin at kabahayan. Sa New South Wales, isang magsasaka ang natagpuan na halos natabunan ng mga daga ang kanyang kamalig. Ang mga rodent na ito'y sumisira ng kagamitan, hay, at kung anumang pwedeng makain. Ang tanawin ay tila isang eksena mula sa isang post-apocalyptic na pelikula. Isang walang humpay na dagat ng mga daga na nagtatakbuhan sa bawat sulok. Ayon sa mga eksperto, nagdulot ng kakaibang kondisyon ang napakagandang ani ng butil at madalas na pag-ulan sa rehiyon. Dahil dito, nagkaroon ng sobra-sobrang pagkain at mas mainam na mga kanlungan para sa mga daga. Ang biglang pagtaas ng populasyon ay nagresulta ng matinding pagkasira sa mga pananim at pagkain sa mga bahay na nagdulot ng bilyon-bilyong pisong halaga ng pagkalugi. Nakakadagdag pa sa tensyon ng ulat na kahit sa mga ospital, ang mga daga ay nagdulot ng panganib sa mga pasyente. Ang nakalululang pinsala ay nagbigay ng babala sa Australia at sa buong mundo kung paano ang mga natural na salot tulad nito ay maaaring magdulot ng di inaasahang kalamidad. Number 9, kalansay ng mastodon. Taong 2014, sa isang tahimik na bukirin sa Timog Pransya, isang magsasaka ang nakadiskubre ng pambihirang kalansay. Sa unay inakala niyang isa lamang itong ordinaryong bato, ngunit ang lumitaw ay hindi karaniwang fossil. Isang lubos na bihirang kalansay ng Pyrenean mastodon. Ang hayop na ito, na nabuhay milyon-milyong taon na ang nakalilipas, ay natagpuan na may kakaibang set ng apat na tusks, dalawa sa itaas at dalawa sa ibaba. Sa halip na agad na ipaalam ang natagpuan, itinago muna ito ng magsasaka sa takot na dagsain ng mga eksperto at treasure hunters ang kanyang lupa. Makaraan ng 2 taon, sa wakas ay lumapit siya sa Natural History Museum ng Toulouse. Kinumpirma ng mga eksperto na ang natagpuan niya ay isa sa mga pinakamahalagang paleontological discoveries ng modernong panahon. Ang Pyrenean mastodon na ito ay pinaniniwalaang nabuhay sa pagitan ng 11 at 13 million years ago. Ang fossil na ito ay nagbigay sa mga siyentipiko ng bihirang pagkakataon na pag-aralan ang isa sa mga pinakakaibang mammal na naglalakad sa ating planeta noong sinaunang panahon.
Number 8, pambihirang espada ng Viking. Sa buwan ng Mayo taong 2024, isang magsasaka sa Noruega na nagngangalang Evin Tiveteni Lavre ang nag-aayos lamang ng kanyang taniman nang makahanap siya ng pambihirang bagay. Habang nagtatanggal ng mga bato sa kanyang bukirin, napansin niya ang isang piraso ng metal na nakabaon sa lupa. Noong una, inakala niyang ito'y luma na at walang halaga. Isa lamang bahagi ng lumang gamit sa bukid. Ngunit nang linisin ito, napagtanto niyang ito'y isang espada na nagmula pa noong panahon ng Viking. Tinatayang nasa 1,000 years na ang tanda. Ang espada, na may sukat na 14 at 1/2 inches, ay nasa mahusay na kondisyon. Natukoy ng mga eksperto na ito ay isang Ulfberht sword, isang uri ng espada na kilala sa napakahusay na pagkakayari at mga materyales na bihirang makuha noong panahon ng mga Viking. Ang kahanga-hangang kondisyon nito ay resulta ng matigas na luwad na nagpapanatili sa anyo ng espada sa loob ng isang milenyo. Sa ngayon, ang espadang ito ay naging simbolo ng kayamanan ng kasaysayan ng mga Viking at nagbibigay liwanag sa kanilang kultura at sining ng panday. Number 7, Double Egg. Sa isang simpleng komunidad ng magsasaka sa Texas, isang araw ng karaniwang pag-aalaga sa manukan ay nauwi sa isang nakakagulat na tuklas. Habang nangongolekta ng mga itlog, natagpuan ng isang magsasaka ang isang itlog na halos tatlong beses ang laki ng karaniwang itlog. Ang timbang nito ay mahigit 6 na ounces, isang laki na halos imposible para sa karaniwang manok. Dahil sa labis na pagkamangha, binali ng magsasaka ang itlog at natuklasang may isa pang buong itlog sa loob nito. Ang bihirang pangyayaring ito ay tinatawag na double egg, na nangyayari kapag ang reproductive system ng inahing manok ay nagbunga ng dalawang itlog na napakalapit sa isa't isa, kaya't ang isa ay naipit sa loob ng isa pa. Ang resulta ay isang itlog sa loob ng isang itlog. Isang pambihirang tanawin na kakaunti lamang ang may pagkakataong makita sa kanilang buong buhay. Ibinahagi ng magsasaka ang natuklasan sa social media, kung saan ito'y mabilis na kumalat at nag-viral. Ang pambihirang itlog na ito ay hindi lamang ligtas kainin, ngunit nagbibigay ng pagkakataong maunawaan ang mga kakaibang proseso ng kalikasan. Number 6. Libingan ng mga bata. Sa kalmado at maaliwalas na mga bukirin ng Lincolnshire, England, isang karaniwang araw ng pagsasaka ay nauwi sa isang nakakabahalang tuklas. Habang nagtatrabaho malapit sa makasaysayang Thornton Abbey, natuklasan ng isang magsasaka ang isang libingang pangmasa. Nakatagpo siya ng labi ng 48 tao, kabilang ang 27 mga bata na inilibing sa magkakapatong na hanay. Ang mga bangkay ay mula pa noong ika-14 na siglo, panahon ng Black Death na puminsala sa halos kalahati ng populasyon ng Inglaterra. Ang libingang ito ay nagbibigay ng bagong kaalaman kung paano hinarap ng mga pamayanan sa kanayunan ang trahedya ng pandemya. Sa panahon ng Black Death, ang Thornton Abbey ay naging sentro ng relihiyon at medikal na tulong, kung saan maaaring nagtago ang mga nasawi sa salot. Ang pagsusuri sa mga labi ay nagpatunay na ang mga ito ay apektado ng Yersinia pestis, ang bakterya na nagdulot ng nakamamatay na salot. Ang natuklasang ito ay hindi lamang mahalaga sa kasaysayan ng medikal, kundi isa ring paalala ng saklaw ng trahedya ng isang pandemya. Number 5, Rat King. Isang araw sa isang tahimik na nayon sa Saru, Estonia, natagpuan ng magsasaka na si Rain Kiev ang isang pambihirang tanawin sa loob ng kanyang kamalig. Sa gitna ng malamig na panahon, nadiskubre niya ang tinatawag na Rat King. 16 na mga daga na ang mga buntot ay magulo at magkabuhol-buhol, nagdulot ng isang kakaibang kumpol. Pitong daga ang buhay pa, pilit na lumalabas sa kanilang pagkakaipit, habang ang iba naman ay namatay na. Bihira lang mangyari ang ganitong klaseng phenomenon at mayroong 58 dokumentadong kaso ng Rat King mula pa noong ika-16 na siglo. Ayon sa mga eksperto, kadalasang nangyayari ito sa malamig na klima, kung kailan ang mga daga ay nagsasama-sama upang magpainit. Ang kanilang buntot ay maaaring magkabuhol-buhol dahil sa yelo, dumi o kahit sariling dumi nila na nagiging sanhi ng halos imposibleng pagtakas. Ang natuklasang ito ay pinadala sa Natural History Museum sa University of Tartu upang pag-aralan. Isang napakabihirang pagkakataon upang maunawaan ang kakaibang aspeto ng buhay ng mga daga. Number 4, Glyptodon Shell. Noong 2015, isang magsasaka sa Argentina na nagngangalang Jose Antonio Neves ang nakatagpo ng pambihirang fossil. Sa tabing ilog, napansin niya ang tila bilog na bagay na lumilitaw mula sa lupa. Sa una'y inakala niyang ito'y isang ordinaryong bato. Ngunit nang kanyang hukayin, natuklasan niya na ito pala ay isang fossilized shell ng isang glyptodon, isang sinaunang hayop na kahawig ng isang napakalaking armadillo. Ang glyptodon, na nabuhay noong panahon ng Pleistocene, ay kilala sa kanilang matitibay na shell at malalakas na buntot na ginagamit sa laban. Ang species na ito, na kasing laki ng Volkswagen Beetle, ay pinaniniwalaang namuhay kasabay ng mga sinaunang tao na maaaring nanghuli sa kanila. Ang natagpuang shell ay halos kumpleto at lubos na napreserba. Isang bihirang pagkakataon na magbigay ng malalim na pag-unawa sa buhay sa nakaraan. Ito'y nagbigay ng inspirasyon sa mga paleontologists at nagsiwalat ng mas maraming detalye tungkol sa extinct species na ito.
Number 3, Libingang Romano. Isang magsasaka mula sa Bulgaria, habang nag-aararo ng kanyang bukid, ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagtuklas. Nakahukay siya ng dalawang libingang Romano na tinatayang mula pa noong 3rd century CE. Ang mga libingang ito, nagawa sa ladrilyo at nilagyan ng plaster, ay selyado gamit ang malalaking bato. Ang nilalaman ng unang libingan ay mga labi ng isang lalaki at babae na pinaniniwalaang may edad na 45 hanggang 60. Kasama ng mga labi ang mga mamahaling alahas, barya at isang pilak na brooch. Ang ikalawang mas maliit na libingan ay naglalaman naman ng isang bata na may edad na 2 hanggang 3. Ang mga natuklasang ito ay nagpapakita na ang pamilyang ito ay marahil bahagi ng mayamang lipunan noong panahon ng Romano. Ang mga alahas at barya ay nagbigay linaw sa koneksyon ng pamilya sa mga sinaunang lungsod ng Nicopolis at Istrum, isang natatanging bintana sa kasaysayan ng rehiyong iyon. Ang mga natuklasan ay nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kulturang Romano at mga kaugalian sa libing. Number 2, dalawang muka ng guya. Sa Baker County, Florida, isang magsasaka ang nagulat nang manganak ang kanyang baka ng isang guya na may dalawang muka. Ang guya, na pinangalanang Annabelle, ay ipinanganak na may dalawang ulo. Bawat isa'y may sariling mga mata, ilong at bibig. Ang bihirang kondisyon na ito, na kilala bilang polycephaly, ay lubhang pambihira at may posibilidad lamang na mangyari ng isa sa 400 milyong beses. Bagaman nagulat sa hitsura ni Annabelle, mabilis na umaksyon ang magsasaka upang siya'y alagaan. Sa kasamaang palad, hindi siya kayang pasusuhin ng kanyang ina, kaya't kinailangan siyang alagaan gamit ang bote. Isa pang kagulat-gulat na obserbasyon ay tuwing iniinom ni Annabelle ang gatas sa isang bibig, tila umiikot din ang galaw ng kabilang bibig. Ang kanyang kalagayan ay nakakuha ng atensyon ng Ripley's Believe It or Not na nagbigay ng mas malawak na kaalaman tungkol sa bihirang kondisyon na ito. Number 1, Higanteng Kalansay. Noong 2015, si Wayne McEwen, isang magsasaka mula sa Texas, ay nakatuklas ng pambihirang fossil sa kanyang rancho. Habang naghuhukay, nadiskubre niya ang halos kumpletong kalansay ng isang Columbian mammoth, isang dambuhalang hayop na nabuhay noong Ice Age. Ang Columbian mammoth ay mas malaki at hindi gaanong mabuhok kaysa sa kanilang woolly na kamag-anak. Ang natuklasang kalansay, na halos kumpleto kasama ang malalaking tusks, ay nagbigay ng bihirang pagkakataon sa mga siyentipiko upang pag-aralan ang sinaunang higanteng hayop na ito. Ang kalansay ay napreserba ng napakahusay, naitago sa ilalim ng sedimentong maputik na pumigil sa pagkabulok nito sa loob ng libo-libong taon.
Ang pagsusuri sa mga buto ay nagsiwalat na ang mga sinaunang tao ay maaaring nakisalamuha o nanghuli sa Columbian mammoth. May mga bakas ng hiwa sa mga buto na nagmumungkahi ng posibleng pagkatay ng mga unang tao. Sa kasalukuyan, ang mga labi ng mammoth ay itinanghal na sa Perot Museum of Nature and Science sa Dallas, kung saan ang mga bisita at eksperto ay patuloy na natututo sa makasaysayang natuklasan na ito.